Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-usapan natin muli ang Surety Cash. So, actually, mayroon na po tayong review kay Surety Cash na naka-upload na po dito sa ating YouTube channel. Pero pag-usapan natin ito muli ngayon dahil requested sa ating mga viewers. At mayroon din po akong natuklasan na ibang mukha ni Surety Cash. If we remember, kung nasundan niyo po ang aking review sa kanila, ay si Surety Cash, bukod sa rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission, loan shark po sila at nanghaharas din. Ibig sabihin, data privacy violators din sila. Yun po yung unang review natin kay Surety Cash. Mula noon hanggang ngayon ay hindi nagbabago si Surety Cash. In fact, mayroon tayong nabagong natuklasan na si Surety Cash na dati kulay blue, ngayon po ay mayroon po silang another app na Surety Cash din pero iba ang kulay. Yan po ang kulay niya, green. Oo. Dalawa sila, ang blue. Sa ngayon po ay mayroong more than 50,000 na total number of downloads, and then ang itong green na may combination na ano ba to, yellow, at ang logo niya ay may letter S. Dito naman sa blue, walang S dito pero nakasulat ang Surety Cash with peso sign. Oo. Ano ba ang rason kaya? Bakit mayroon na namang bago? Maaaring ang rason may bug sa old app, itong blue, na hindi nila kayang i-correct. Or pwede din na marami na ang nagreklamo about sa kulay blue nila na Surety Cash, kaya nagbago sila ng kulay. Oo, kasi yung iba naman hindi naman tinitingnan kasi yung kulay. Oo, yung sa kanila para, I know, ibig sabihin, colorblind ang karamihan, hindi na nila tinitingnan kung ito ba yung Surety Cash noon or Surety Cash na bago. O, basta opportunity, di ba? Palagi natin sinasabi, grab the opportunity kasi opportunity knock once. So, marami nga ang nagiging biktima niyan, o, dito sa online lending app. Sa negosyo, pwede sigurong i-grab natin, pero dito sa pangungutang online, hindi ko masasabi na ang online lending app ay opportunity. Ano talaga sila? Nakakasira ng buhay. Marami na po tayong napag-alaman na mga taong nasira ang buhay dahil sa mga online lending app. Nagkasakit dahil sa online lending app. So si Surety Cash, under po sila kay Surety Cash Lending Investors Corporation. So dito sa bago nila, maliit yung pagkasulat. Samantalang doon sa luma nila, yung blue, malaki ang pagkasulat.
Oh, yun lang kaibahan. <laughs> Pero ang mga tao na sa likod nito ay pareho lang. So dito sa bagong app nila, mataas ang ano nila, ang ratings nila 4.8, samantalang sa blue, sa old 4.2, mababa. Pero mabago man ang mukha nila, mabago man ang logo nila, mabago man ang kulay nila, hindi nagbabago ang mga taong nasa likod nito. At kung loan shark sila dati, ngayon, loan shark pa din sila. Kasi sila lang naman din ang nasa likod ng online lending app na to. Wala pong binago. Walang pagbabago. Oh. Kayo, <clears throat> saan ba kayo naging biktima dito sa Surety Cash? Yung luma or sa bago? Oh. Basta wala pong pinagkaiba yung dalawa. Yung ano lang, yung pagkasulat lang. Pero yung way sa loan computation, yung terms, yung interest, processing fees, ang luma at ang bago pareho pa rin. Hindi talaga nila babaguhin yan. At isa din si Surety Cash sa mga parang nabibingi na ako sa daming complaint din dito sa ating YouTube channel. Mababasa or nababasa ko po yan sa iba't ibang mga videos ko. Yung iba kasi sa inyo ay hindi talaga nagko-comment kung saan yung video ay tungkol kay Surety Cash. Naliligaw pa doon sa mga videos natin. But anyway, nakikita ko lahat yan. Lahat ng comment po sa ating channel ay nakikita ko. Kasi lalabas po yan sa aking YouTube studio. So, doon kasi ako tumitingin. Hindi po ako tumitingin sa notification. Doon sa YouTube studio, ano kasi yun doon? First come, first serve. Yung mga comment. Pag nabasa ko na, lagyan ko lang ng heart at mawawala na siya doon sa aking YouTube studio. So lahat ng lumalabas doon, pinifilter ko na hindi ko pa na-replyan or hindi ko pa nalagyan ng heart. So walang papasok doon na hindi ko nababasa or hindi ko nakikita. Walang comment na hindi ko nababasa at hindi nakikita. Kasi papasok sila lahat doon sa aking YouTube studio. At dahil doon, makikita ko talaga kung ano yung mga hinaing ninyo at yung mga request ninyo. Oh. At kaya nga, binigyan ko ng pansin itong si Surety Cash, although nakapila na ito, pero mas inuna ko siya ngayon dahil kanina while mayroon akong hinanap sa Play Store, bumungad sa akin si Surety Cash. So, kinakabahan ako. Marami na namang magiging biktima dito sa bagong app nila. Marami na naman ang masisira ang buhay at maaaring kikita na naman si Surety Cash mula sa kanila or mula sa inyo. Kaya mula noon hanggang ngayon, ang ating YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending, hindi pa rin natin rekomendado itong Surety Cash. Oh, dahil hindi po sila nagbabago.
Ang pagbabago ng online lending app ay malalaman po natin kapag mayroon pong nagbibigay din ng feedback. Kung sakaling mayroon po kayong nautangan na online lending app tapos hindi naman kayo ginugulo, hindi naman kayo hinaharas, hindi naman kayo pinapahiya, hindi naman kayo pinagbabantaan, at kahit nag-due date na, na overdue na kayo, although tinawagan kayo pero hindi kayo hinaharas, so deserve po nilang reviewhin at i-update natin yung previous review natin sa kanila. Kung sakali mang ang ating review nung una ay matatawag nating negatibong review or negative review, so gagawin nating positive yan kung totoo talagang nagbago sila at nagiging positibo na. At yung ano nila, yung pakay nila ay hindi pira-pira lang, kundi tumulong talaga sa mga kababayan natin or sa kapwa natin. Pero pansin natin, 99% sa mga loan shark na online lending app, pera-pera lang talaga ang pakay nila or yung focus nila sa atin. O, gusto nila kumita. Negosyo kasi. O, ang hindi lang maganda, yung way kung paano sila maningil. O, bakit idadaan pa nila sa pamumuwersa? Bakit idadaan pa nila sa panggugulo, panghaharas, pananakot, pamamahiya at pambabanta na pwede namang kausapin? Well, siguro ayaw nila ng pinapaikot natin sila kaya sila ang nangunguna. Mayroon din po kasing mga instances na ang talagang umutang sa kanila ay scammer. Kaya siguro yung mga yon ang pwedeng puwersahin nila. Pero mostly, lalo na dito sa mga followers natin, viewers or mga subscribers dito sa Usapang Loan at Online Lending, wala talagang balak na takbuhan yung mga utang nila or ninyo. Oh. So kailangan lang talagang mag-adjust din paminsan-minsan. At gano'n naman talaga sa negosyo eh. Oh. Hindi kung ang negosyo po ay puro personal at pamumuwersa dahil ang iniisip puro pera, hindi po magtatagal yan. Subok ko na po yan bilang isang negosyante mula 2005 or 2005 hanggang ngayon, nagninegosyo pa rin ako. So, hindi pwede na idaan mo talaga sa yung pamumuwersa, paninigaw. Wala kang magiging ano dyan. Wala kang, yung lahat ng kita mo ay panandalian lang. Sa totoo lang. Panandalian lang at mawawala din. So, yung negosyo ko since 2005 hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nagsiservisyo sa mga kababayan ko dito sa amin. Oh. And then instead na, imagine niyo po ha, nag-start lang po kami ng 20,000. Pero ngayon, malaki-laki na. Oh. Yung cash flow namin malaki na. Oh, sa tulong ng mga suki, kung wala po sila, hindi po kami magtatagal, hindi po kami aabot ng ganito katagal sa negosyo. At hindi din po kami lalaki. At hindi din po kami magiging kilala.
Baliktad kasi sa mga online lending app, kilala sila, pero kilala sa panghaharas, pananakot at pamamahiya. Kaya guys, please, huwag niyo pong subukan. Mapabago man o mapaluma, itong si Surety Cash, layuan niyo po ito at huwag niyo pong utangan. Hindi po sila rekomendado natin dito. Oh. Loan shark na nanghaharas pa. So, shout out sa lahat at kung kayo po ay mayroong i-request na reviewin or reviewin muli na online lending app, pwede ding yung mga previous review natin, kung ang experience niyo ay positive na, so ano natin, reviewin natin at gawin natin positive para pwede natin silang mai-recommend dito. Pero yung mga hindi nagbabago, hindi talaga yon. Kahit reviewin pa ng reviewin natin, kung hindi sila nagbabago, negative review pa rin ang gagawin natin. So, again, huwag kalimutang mag-like sa video na to at i-share. Then, sa mga nanonood, please, mag-comment po kayo sa aming comment section para malalaman po namin na nanonood kayo. Shoutout sa aking mga subscribers. Higit sa lahat, ang aking mga members, ang aking mga bliss giver. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung gusto niyo ding sumuporta sa YouTube channel na to at kung siguro natulungan namin kayo at gusto kayong sumuporta sa amin, bukod sa panonood at pag-join sa aming live, pwede din kayong mag-join through join button namin. Pindutin niyo lang po ang join button para magiging member kayo at mayroon po kayong special badge during sa live at priority po namin kayong replyan sa mga comment ninyo. So maraming salamat po, hanggang sa muli. Paalam.